Ngayon kinakaano ako, parang nilalamig ako ngayon.
Mm, kasi may papasok sa'yo, okay?
Oo, kinakabahan nga ako kanina sabi ko.
Bago. Yung pagkaba po, kadalasan, yan po yung kung bakit hindi natutuloy yung gamutan. Kasi yung sa totoo lang, naharang.
Oh, oo.
No? Okay, ito lang po ah.
Opo. Mhm.
Pigi.
Okey. Aray.
Sa Torah Repote nito Pararotas, sino magumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Aray. Aray.
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Puh! Oh.
Aray!
Alisin mo nilagay mo rito, ha?
Okey, okey.
Nagkakaintindihan?
Oo.
Hmm, papa, ba't mo ba binira to? Bakit? Ah, inggit galit.
Inggit, inggit.
Ah, nasaan ka? Ngayon, nasaan ka? Nasaan ka?
Ah!
Ikaw ba yung nagpagawa? Ikaw? Sagot lang. Ikaw. Ha? Ikaw. Ikaw ang nagpagawa.
Aray!
Ah, huwag ka na ano sa akin. Dalawang kamay mula ulo. Sige, pababa. Sige. Bali, ibang, ibang ano to.
Iba yung may gawa?
Hindi, ibang may gawa. Tama? Ha? O, opo.
Opo, opo, opo.
Sige, baklas. Tama ba sa sampung libo? Bakit nagsisinungaling ka pa?
Opo.
Huli na kita eh. Sige, tanggalin mo.
Opo, opo, sorry na po, sorry na po, sorry.
May pa-sorry-sorry ka pa.
Opo, opo, pasensya.
Dito ka humingi ng sorry, ha?
Pasensya na nga lang, pasensya na nga lang.
Mm, sige. Sige. Sige pa. Kasama mo lang to?
Opo.
O, kita mo. Tapos sasabihin mo, hindi mo alam.
Pasen pasensya na po, pasensya na po.
Pinagloloko niyo ako, ah. Humingi ka tawad dito, ha?
Opo, opo, opo.
Ha? Sige, baklas, baklas.
Opo, opo, opo. Opo, opo, opo.
Sige pa. Sige, tanggalin mo lahat.
Opo, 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 opo.
Sige pa.
Opo.
Kanina kasi, pagpasok ko, nakita ko na agad sa kanya. Sige pa.
Okey, okey, okey.
Sige, tanggalin mo.
Opo, opo, opo.
Pwede ba malaman yung pangalan niya, Apo?
Nilalamig ako.
Tanong po natin. Pwede ba malaman pangalan mo? Pakilala ka?
Aray! Aray!
Pwede?
Aray!
Pwede?
Sakit!
Pwede nga. Pwede hindi.
Sakit!
Bakit hindi pwede? Bakit hindi? Sige, baklas, baklas.
Ay, sakit, sakit! Opo!
Ano pangalan mo?
Hindi ko po sasabihin, hindi ko po alam.
Bakit nga? Hindi ka naman niya aawayin eh. Sige, tanggal, tanggal.
Nainggit po kasi ako sa kanya.
Ba't ka kasi nainggit?
Ano kasi, ang bait-bait niya, dami niyang tinutulungan.
Oh, ang dami niya tinutulungan. Bakit ikaw? Parehas lang naman yung trabaho niyo sa ibang bansa. Oh, bakit ganun? Parehas naman yung sahod niyo siguro. Magka, magkaiba ba yung sahod niyo? Iisa. Parehas lang. Pantay lang. Oh, anong dapat ikainggit mo?
Hindi kasi mabait siya, dami siyang tinutulungan tsaka Mabuting tao po kasi siya.
Ah, ibig sabihin lumalabas, masamang tao ka? Ha?
Oh, siguro nga po.
Huwag ganun. Sige. Kailan ba pinakulam to? Kailan?
Matagal na.
Taon na o ano?
Opo!
Taon na.
Opo!
Pero mo kung di pa kita nakita kanina. Ha?
Opo!
Di, hindi kita mahuhuli.
Opo!
Pahirapan nyo lang ito, papatayin. Ha?
Aray!
Pahirapan o papatayin?
Aray! Sakit, sakit!
Ha? Ta- tinatanong kita.
Mm.
Ah, ibabalik ko nilagay mo rito. Ah.
Pahirapan ko lang po siya.
Papahirapan mo lang.
Opo!
Sige, tanggalin mo lahat.
Opo!
O, may tanong ulit ako. Gusto kong malaman pangalan mo. Pwede?
Hindi po.
Bakit hindi?
Hindi po.
Bakit hindi? Hindi ka naman nasusugurin eh.
Nahi, nahihiya po kasi ako sa kanya.
Na, ano, ano, ano?
Nahihiya ako sa kanya.
Nahihiya ka.
Opo. Pasensya na po, Mara.
Anong lingwahe mo? Tagalog?
Opo!
Ha?
Opo!
Hindi ka Ilonggo? Ha? Hindi?
Yeah.
Hindi? Hindi? Ah.
Ilonggo po, Ilonggo. Opo, opo.
Ilonggo ka rin.
Pasensya na po, pasensya na.
O sige, tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat. Sige pa. O last na.
Opo.
Ano pangalan?
Opo.
Ano pangalan mo?
Opo.
Ayaw pa rin.
Ayaw ko.
O, pa pasensya natin. Ayaw talaga magsabi. Ang gawin na lang natin, patayin na natin. Para hindi maano.
Sana, pasensya na po, Mara. Patawad.
Pero mo binabanggit mo yung pangalan niya, tapos ikaw ayaw mo sabihin pangalan mo? Ha? Unfair sa amin yan. Sabi mo na pala kung sino ka. Ayaw.
Ayaw ko po.
Matigas po madam, kaya natin, ako na lang bahala. No? Kasi baka mahirapan din po si madam eh, yung mayroon po tayo tinatawag na oras sa katawan, no?
Oo.
O, pasensya tayo ha.
Opo.
Wala akong pakialam sa maiiwan mo, ha?
Opo, opo, opo.
Sa pamilya mo, ha?
Opo, opo.
Pasensya tayo, ano?
Opo, opo.
O, kunti na lang, sige pa. Kunti na lang. Panginoon kong Hesus, sa aking dakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ibalik ko nilagay sa babaeng ito hanggang siya ay mamatay.
Aray!
San Ikrakre Sakmek Atal.
Aray! Aray! Ah!
Patay. Pangalan to.
Mayra.
Sa ngalan ni Jesus, Mayra, balik. Tubig niya po.
Yung kanina di po.
Hindi, oh, magpalit tayo ng panibago.
Ano nangyari?
Ano nangyari?
Yung sinabi ko. Ano mga sinabi ko?
Um, sino nag-video? Okay, panood mo na lang sa kanya. Kasi na to?
Apo.
Okay, okay. Oo, ikaw naman ate.
Ubusin po.
Okay, shout out sa lahat. Ubusin po. Uh, maraming salamat sa mga sumusuporta. Nandito tayo sa Caloocan. Uh, kung saan nanggagamot si Apo Eric and Apo Chalyn. Shout out sa dalawang, ah, sa mga miyembro ng Team Apo, kay Apo Rosita, Apo Ken, Apo Marwin. Sana ho pakishare ang ating mga video nang sa ganun marami pa po tayong matulungan. Actually, galing na ako dito nung isang araw. Kaya lang po, nakita ko po talaga na may panibago na yung unang binira ko po, nakalatag na, nakahiga na. Subalit, ang ginawa niya po, humingi ng tulong sa isang miyembro para po patayin si nanay. Paki... Okay, ah, uh, yan o, hindi ko papalagpasin yung mga ganitong bagay na talagang gagawa tayo ng paraan para may salba natin ang pamilyang ito. Maraming salamat. Ako ang Team Apo Eric Apo Chalyn. Magandang gabi. Puh!